Good evening, guys.
Mama
Happy Saturday evening, everyone. Dito na naman tayo nag-iikot-ikot sa aming village, Space 2.
Bilins.
At saka nag-video tayo kay Bilin. Yan guys, oh. Ang Bilin. Naka-display na ang ilang Bilin taon-taon nila. At saka iba-iba nilang style ang bilin nila guys. Oh, iba-ibang style ang bilin nila. Yan. Dati iba din dito sa aming village. Oh, may mga ilaw sa gilid ng bahay nila.
Bilin sa Bethlehem Gloria.
Yan. Hudyat na nga malapit na kapanganakan ni Hesus Kristo.
Ito yan na guys sa phase 2.
December 25. Yan. At saka dito tayo sa ilang blue Christmas tree.
Ito yung blue Christmas tree. Look, Christmas tree.
Yan. Dati ang kulay nito ay yellow. Ngayon, blue Christmas ang ginawa nila sa ilang Christmas tree guys. Blue Christmas. Maganda. Mataas to guys. Mahaba. 3 feet ang haba galing sa lupa. Pag dumaan ka dito sa aming village, makita mo to tuwing gabi.
Ang layo.
Pinapailawan nila.
Christmas tree.
Pinapailawan nila guys ang blue Christmas tree dito sa Phase 2.
Balik tayo, balik tayo dito.
Yan.
Si Parikoy sa Pengkoy.
At saka sa gilid may bahay ni Mama Mary. Nandyan lahat sila oh. May mga hayop pa kasama.
Dito tayo sa grotto.
Punta naman tayo sa grotto guys. Tuwing evening ng gabi ng Saturday dito nagmimisa.
Grotto sa phase 2.
At saka sa lubong. Pagsalubong ni Mama Mary at saka sa Bibi dito giheld guys sa grotto. Medyo maalog-alog lang
Lapitan natin ang grotto.
ang ating video sa grotto. Yan. Magandang ang grotto. Nasa gitna siya ng daan. Yan. Ginawa ang grotto dito sa aming village.
Grotto sa phase 2.
Oh, guys. Alog-alog lang kaunti. Ayun. Maganda siya. May mga preskong halaman nakalagay kay Jesus. Ayan. Malapit na na pesta nito guys. December 16. Ang pesta dito sa village.
Merry Christmas.
Yan. Dito sa village, ang fiesta, malapit na. Dito naman tayo sa mga bahay-bahay. Yan oh. Ang ganda ng mga display na sa bahay. Yan oh. Mga pailaw sa bahay. Yan pailaw nila oh. Ang ganda tingnan. Tuwing gabi, pag dumadaan ka sa village. Sa harap naman, yan oh. Christmas tree. Yan. Tapos sa gilid ng halaman, may pailaw sila. Palamuti. Yan oh. Nilagyan ng ilaw. May pusang nakabantay. Nanghingi ng pagkain, guys. Dito naman may, oh, nandito ang Belen. Kaso wala siyang bahay. Ang pusa naman, oh, nag-relax, nakabantay. Kung may pagkain kang dala. Yan. Binabantayan niya ang Belen sa harap ng kanilang bahay. Yan. Maganda din pagkagawa nila. Oh. Si Mama Mary at saka ang Christmas tree. Simbolo sa Christmas 2024. Yan guys. No? Simbolo sa Christmas 2024. Nandyan si Belen, si Mama Mary at saka yung father niya. Ayun, oh. Ang Christmas tree at ang pailaw. Yan, oh. Sa kanilang bahay. Yan, ang gandang tingnan, no? Dito naman tayo sa kay Mama Mary. Jun Taperla Mix Vlog. Okay, may ang pusa. Si Meow Meow. Isa pang Meow Meow. Marami silang nagbantay. Okay. At saka sa gilid ng halaman, sa bahay nila, oh, madaming ilaw. Ang buong halaman nilagyan ng ilaw, guys. Oh. Kumu kuti-kutitap tuwing gabi ang kanilang hardin. Hudyat na paparating na ang Merry Merry Christmas 2024 sa village. Yan guys. 2024. Merry Christmas everyone. 2024. Yun oh. Yung mga halaman sila.
Nilagyan ng ilaw, kumukutitap tuwing gabi. Ang kanilang napakalawak na hardin dito sa village. Yeah. Merry Merry Christmas everyone 2024. Jun Taperla Max Vlog. Maganda siya guys, ha? Ang kalye, oh. Oh, ang ilaw. Maganda tingnan pag tuwing gabi, pag dumadaan ka.